Hey yo, what's up? Master Jv TV nga pala. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe ng channel ko, pakiclick mo na ang subscribe button at pakiclick mo na rin ang notification bell para palagi kang updated sa sunod kong video. For today's video mga kamaster, may mga nakakain tayong pagkain dito. So kakainin natin to. Ano pa hinihintay natin? Pasok intro. So ito na nga mga kamaster, kakainin na natin to. Meron ako ditong sopas, meron ditong hita ng manok, tapos ito, tapos meron ditong mais. So ano pa hinihintay natin? Kainin na natin ito mga kamaster, malamig na nga eh. Actually masarap din mga kamaster. Tira ko lang ito nung Christmas, New Year. Sabi ko masasayang naman, sabi ko lutuin ko nga. So ito siya, niluto ko siya. Di ko na pinakita sa inyo kung paano ko siya niluto.
Alimango doon sa dagat,
may mataba
at may kalbong bakla. Ingat ka, ha, baka kamat. Sitsiritsi, alibangbang, sa laginto, sa laguba, ang babae sa lansangan. Kung bumiri, parang tanda. Ako ay may lobo, lumipad sa langit, di ko na nakita, pumutok na pala. Alright, alright. Sayang lang pera ko, binili ng lobo, sa pagkain sana, nabusog pa ako. Alright, alright, I check this out. Monkey, monkey, Annabelle, how many monkey did you see? 1, 2, 3.
Asawa ni Marie, araw gabi, walang panty.
Beep, beep, the small jeep is running down the
Fly, fly, fly the butterfly is flying high.
in the garden In the meadow is breaking down.
Shout out nga pala sa mga viewers dyan at sa mga viewers na nagtatagal sa mga video natin, na mga ina-upload. Shout out sa inyong lahat.
Na pala, all rice. All rice. Sayang lang pera ko, binili ng lobo. Sa pagkain sana, nabusog pa ako. Plain rice. Fried rice. London Bridge is falling down.
At sa mga gumagawa ng mga challenge dyan na halos mamatay na sila, huwag nyo gagayahin yun guys. Katulad ni Boy Maas, tignan nyo yan.
Black sheep, have you any wool?
Ayan, tignan nyo. Halos mamatay na siya dyan. Dahil sa challenge niya na yan. Kung magcha-challenge kayo, yung kakabuti nyo at kakalusog nyo. Paano na lang pag nawala kayo? Paano pamilya nyo? Nag-iisip ba kayo? Lalo na yan, Toto. Lalo na yan, si Boy Maas. Hindi niya iniisip ang pamilya niya. Iniisip niya yung ikakamatay niya. Paano pag namatay siya, gusto niya tumulong sa kapwa niya, paano siya makakatulong kung patay na siya? Kaya kung gagawa kayo ng challenge niyo, siguraduhin yung ikakabuti niyo. Huwag yung ikakamatay niyo.
Pagdating mo sa Maynila, ipagpalit mo.
Ako hindi ako gumagawa ng challenge dahil mahal ko pa ang buhay ko. Gusto ko pa makatulong sa kapwa ko. Hindi lang ako ang naghihirap sa mundo, marami dyan. Gusto ko rin tulungan yan. Kaya hindi ako gumagawa ng mga challenge na pwede natin ikamatay. Pwede ka naman mag-challenge na ganito lang eh. Bakit magcha-challenge ka pa na kakamatay mo?
Tong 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 pakitong.
Ano, nabuhay ka ba sa mundo para magpakamatay?
Alimango.
Diba hindi naman?
Sa dagat.
May mataba
at may kalbong bakla. Ingat ka, baka kamat. Sitsiritsi, alibangbang. Sa laginto, sa lagubang. Ang babae sa lansangan. Kung gumiring, parang tanda. Ako ay may lobo, lumipad sa langit. Di ko na nakita, pumutok na pala. Alright. Alright. Sayang lang pera ko, binili ng lobo. Sa pagkain sana, nabusog pa ako. Alright. Alright. I check this out.
Monkey, monkey, Annabelle. How many monkey did you see?
1, 2, 3.
Asawa ni Marie, araw, gabi, walang kanji.
Bim, bim, the small jeep is running down the
Fly, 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 the butterfly is flying
in the garden In the meadow, break it down. All rise. All rise. Sipit na pinilipit, gintong pilak na namumulaklak sa tabi ng dagat. All rise. All rise. Ako ay may lobo, lumipad sa langit. Di ko na nakita, pumutok na pala. All rise. All rise. Sayang lang pera ko, binili ng lobo. Sa pagkain sana, nabusog pa ako. Plain rice. Fried rice. London Bridge is falling down, falling down, falling down. All rise. All rise. Baba Black Sheep, have you any wool? Yes, sir, yes, sir. Three bags full of rice. Fried rice, I rest my case.
Siya nga pala mga kamaster, itong ginawa kong sopas,
Here we go, here we go. Bahay kubo, ito'y kahit kunti.
ito yung spaghetti. Ayoko na macaroni, gusto ko yung spaghetti ang ginagawa ko sopas.
Ay sari-sari, singkamas at sa
Kahit saan, kahit nasa amin ako dati. Kahit nung nasa amin ako dati, ang gusto ko na sopas is yung spaghetti siya.
sigarilyas, may labas
Yung ginagawa spaghetti, hindi siya yung macaroni.
na mamangka.
Ito sariling luto ko to dahil wala naman magluluto dito dahil mag-isa ko lang naman kasi dito sa bahay.
Pasakayin yaring bata. Pagdating mo sa Maynila, ibang palit mo ng mantika.
At saka ito, pinrito ko lang. Pero meron naman akong crispy fry dyan, hindi ko lang nilagyan dahil mas gusto ko siya yung normal lang.
Here we go. Sara Kutsilyo di Almacen, Haraw di Karabaw di Matuten.
Masarap pag normal lang siya.
All rise. All rise. Sipit na pinilipit, gintong pilak na mumulaklak sa tabi ng dagat. All rise. All rise, I rest my case. Check, check, check. Tong, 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 tong. Tong, tong, pakitong, kitong.
Kumain lang tayo ng kumain dahil nasa level 3 na naman tayo ngayon, Pilipinas.
Alimango doon sa dagat. May mataba at may kalbong bakla.
Bagsak na ang Pilipinas sa kaka-lockdown sa atin.
Baka kamat Sitsi-ritsi alimango sana ginto sa Laguna.
Hindi na tayo uunlad. Mga ginagawa nila sa atin na pagpapahirap. Halos patayin na nila tayo lahat.
Ang babae sa lansangan kung umiring
Mga ginagawa nila. Tingin nyo ba nakakabuti yun? Di ba hindi? Paano sa atin may mga trabaho?
Ako ay may lobo, lumipad sa langit, di ko na nakita, pumutok na pala.
Di ba laking kawalan na mawalan ka ng trabaho? Paano mo mabubuhay ang pamilya kung wala ka trabaho?
All right, all right.
Ang gobyerno kahit walang trabaho, may sahod yan.
Sayang lang pera ko, binili ng lobo sa pagkain sana, nabusog pa ako.
Tayo ba? Kung wala kang trabaho, wala kang sahod.
All right, all right. I check this out. Monkey, monkey, Annabelle. How many
Monkey did you see? 1, 2, 3.
Asawa ni Marie, araw gabi, walang panty.
Yan ang pinagkakaiba natin sa kanila.
Fly, fly the butterfly is flying high.
In the garden In the meadow is break it down.
Low.
All rise. All rise. Sipit na pinilipit, gintong pilak namumulaklak sa tabi ng dagat. All rise. All rise. Ako ay may lobo, lumipad sa langit. Di ko na nakita, pumutok na pala. All rise. All rise. Sayang ang pera ko, binili ng lobo. Sa pagkain sana, nabusog pa ako. Plain rice. Fried rice. London Bridge is falling down, falling down, falling down. All rise. All rise. Baba Black Sheep, have you any wool? Yes, sir, yes, sir. Three bags full of rice. Fried rice, I rest my case. Check, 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 check. Here we go, here we go. Bahay kubo, ito'y kahit kunti. Halaman doon ay sari-sari. Check it out. May singkamas at saka talong, sigarilyas,
may labas pang mani.
Ale-ale na mamangka. Oh. Pasakayin yaring bata. Pagdating mo sa Maynila, ipagpalit mo ng mantika. Here we go. Pente di Sara, pente kutsilyo di almacen, how, how di carabao di batuten. All rice. All rice. Sipit na pipilipit, gintong pilak namumulaklak sa tabi ng dagat. All rise. All rise, I rest my case. Check, check, check. Tong, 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 tong. Tong, tong, pakitong, kitong. Alimango doon sa dagat.
May mataba
at may kalbong bakla. Ingat ka, baka ka sitsiritsi, alibangba. Sa laginto, sa lagubang, ang babae sa lansangan. Kung bumiri, parang tanda. Ako ay may
Lobo, lumipad sa langit, di ko na nakita, pumutok na pala. Alright. Alright. Sayang ang pera ko, binili ng lobo, sa pagkain sana, nabusog pa ako. Alright. Alright. I check this out. Monkey, monkey, Annabelle, how many monkey did you see? 1, 2, 3.
Asawa ni Marie, araw gabi, walang panty.
Marie, Beep, beep, the small jeep is running down the
Fly, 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 the butterfly is flying high.
in the garden In the meadow is break it down. Alright. Alright. Sipit na pinilipit, gintong pilak na namumulaklak sa tabi ng dagat. Alright. Alright. Ako ay may lobo, lumipad sa langit, di ko na nakita, pumutok na pala. Alright. Alright. Sayang ang pera ko, binili ng lobo, sa pagkain sana, nabusog pa ako. Plain rice, fried rice. London Bridge is falling down, falling down, falling down. Alright. Alright. Mama Black Sheep, have you any wool? Yes sir, yes sir. 3 bags full of rice. Fried rice. I rest my case. Boy band. Check, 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 check. Here we go, here we go. Bahay kubo, ito'y kahit munti. Halaman doon ay sari-sari. Check it out. May singkamas at saka talong, sigarilyas,
may labas pang mani.
Ale-ale na mamangka. Pasakayin yaring bata. Pagdating mo sa Maynila, ipagpalit mo ng mantika. Here we go. Pen, pen, di sara, pen, di kutsilyo, di almasen, how, how, di karabaw, di batuten. Alright. Alright. Sipit na pinilipit, gintong
Halos sa lahat ng lutuin, hindi nawawala sa akin ang mais na ito, kamaster.
Alright.
Dahil isa siya sa paborito ko sa kinakain.
Check, check, check. Tong, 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 tong. Tong, tong, pakitong, kitong. Alimango doon sa dagat.
May mataba
at may kalbong bakla. Ingat ka, baka Sisiritsit, alibangbang, sa laginto, sa lagubang, ang babae sa lansangan, kung bumirik, parang tanda. Ako ay may lobo, lumipad sa langit, di ko na nakita, pumutok na pala. All right. All right. Sayang ang pera ko, binili ng lobo, sa pagkain sana, nabusog pa ako. All right. All right. I check this out. Monkey, monkey, Annabelle. How many monkey did you see? One, two, three.
Asawa ni Araw-gabi, walang panty.
Marie. Beep, beep, the small jeep is running down the
Fly, fly, fly the butterfly is flying high.
in the garden In the meadow is breaking down. All right. All right. Sipit na mimilipit, gintong pilak namumulaklak sa tabi ng dagat. All right. All right. Ako ay may lobo, lumipad sa langit, di ko na nakita, pumutok na pala. All right. All right. Sayang ang pera ko, binili ng lobo, sa pagkain sana, nabusog pa ako. Plain rice, fried rice. London Bridge is falling down, falling down, falling down. All right. All right. Baa baa black sheep, have you any wool? Yes, sir, yes, sir. Three bags full of rice. Fried rice, I rest my case. Check, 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 check. Here we go, here we go. Bahay kubo, ito'y kahit kunti. Halaman doon ay sari-sari. Check it out. May singkamas at saka talong, sigarilyas,
may labas pang mani.
Ale-ale na mamangka. Pasakayin yaring bata. Pagdating mo sa Maynila, ipagpalit mo ng manika. Here we go. Pen, pen, di Sara, pen, di Kutsilyo, di Almacen, haw, haw, di Carabao, di Batuten. All right.
Sipit na pipilipit, gintong pilak namumulaklak sa tabi ng dagat. Alright, alright, I
Ang isusunod naman natin kakainin ngayon mga kamaster, yung spaghetti naman. Kaluluto ko lang din yun. Sabay-sabay ito niluto ko. Spaghetti, sopas, red chicken, mais. Sabay-sabay ko sila niluto. So, ang isusunod natin is yung spaghetti. Kunin ko lang. So, yun. <clears throat> Nakuha ko na siya. Ito na siya mga kamaster. Magpapakabusog tayo, no? Tuloy lang natin ang kain. Actually, mainit pa siya. Oh, diba?
May singkamas at sa katalong, sigarilyas, may labas.
Ito ang challenge. Maraming kinakain, diba?
Pasakayin yaring bata. Pagdating mo sa Maynila, ipagpalit mo ng manika. Here we go.
Naghubad na pala ako kasi mainit na. Kanina nakadamit ako, ngayon naghubad na lang kasi nainitan na rin. Wala naman mali siya siguro kung hubad ako. Malaki naman katawan ko. Joke. <laughs>
Check, check, check. Tong, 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 tong. Tong, tong, pakitong kito. Alimango doon sa dagat. May mataba at may kalbong bakla. Ingat ka, baka kamat. Sitsiritsi, alibangbang. Sa laginto, sa lagubang. Ang babae sa lansangan. Kung bumili, parang tanda. Ako ay may lobo, lumipad sa langit, di ko na nakita, pumutok na pala. Alright, alright. Sayang lang pera ko, sa pagkain
Sarap mga master. Sarap mabuhay sa mundo. Lalo na kain-kain ka lang.
Alright,
Siyempre bukas trabaho na naman.
Monkey, Annabelle, how many monkey did you see?
Diba? Usok pa oh.
1, 2, 3, Marie, gabi, Beep, beep, the small ship is running down the
Asawa ni Araw, walang panty. Fly, fly, fly the butterfly.
In the garden In the meadow, break it down.
is flying high. Low.
Taba ko na mga kamaster, oh, kakain.
Sipit na pinilipit, gintong pilak namumulaklak sa tabi ng dagat. Alright, alright. Ako ay may lobo, lumipad sa langit. Di ko na nakita, pumutok na pala. Alright, alright. Sayang ng pera ko, binili ng lobo. Sa pagkain sana, nabusog pa ako. Plain rice, fried rice. London Bridge is falling down, falling down, falling down. Alright, alright. Baba Black Sheep, have you any wool? Yes sir, yes sir. Three Rice.
Busog na ako ah. Mukhang napadami na yata yung kain ko.
I rest my
Pero madami-dami pa rin to, ubusin natin yan. Huwag tayo nagsasayang ng pagkain, di ba?
Bahay kubo, ito'y kahit kunti. Halaman doon ay sari-sari. Check it out. May singkamas at saka talong, sigarilyas,
may labas pang mani.
Ale-ale na mamangka. Pasakayin ya ring bata. Pagdating mo sa Maynila, ipagpalit mo ng manika. Here we go. Pen, pen di Sara, pen di Kutsilyo di Almacen, how, how di Carabao di Batuten. Alright, alright. Sipit na pipilipit, gintong pilak namumulaklak sa tabi ng dagat. Alright, alright, I rest my case. Check, check, check. Tong, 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 pakitong, kitong. Alimango doon sa dagat.
May mataba
at may kalbong bakla. Ingat ka, baka ka
Init na.
Bang, bang. Sa laginto, sa lagubang, ang babae sa lansangan, kung gumiring, parang tanda. Ako ay may lobo, lumipad sa langit, di ko na nakita, pumutok na pala. Alright, Sayang lang pera ko, binili ng lobo. Sa pagkain sana, nabusog pa ako. Alright. Alright, I check this out.
Monkey, monkey, Annabelle. How many monkey did you see?
1, 2, 3.
Asawa ni Araw, walang panty.
Marie, gabi,
Beep, beep, the small jeep is running down the
Fly, fly, fly the butterfly.
In the garden In the meadow is break it down.
is flying high.
All right. All right. Sipit na pilipit, gintong pilak na namumulaklak sa tabi ng dagat. Alright. Alright. Ako ay may lobo, lumipad sa langit. Di ko na nakita, pumutok na pala. Alright.
So naubos din natin. Hanggang dito na lang. Salamat sa lahat ng mga nanonood dyan. At sana mag-iingat kayo palagi. Hanggang dito na lang, tatapusin ko na to.